Matapos ang malawakang pagbaha na dulot ng habagat, mahigpit namang tinututukan ngayon ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang tumataas na kaso ng dengue sa probinsya. Matapos makapagtala ng mahigit tatlong libong kaso simula Enero hanggang Hulyo ng taong ito. Sa ulat ng Provincial Health Office, umabot sa three thousand two hundred sixty-nine ang naitalang dengue cases sa buong lalawigan sa unang kalahati ng taon. Posibleng rason sa pagtaas ng kaso ng dengue ay ang mga pag-uulang dulot ng habagat. Bilang tugon, mas pinaigting ng probinsya ang pagpapatupad ng mga programang kontra dengue sa mga apektadong komunidad. Kabilang sa mga ginagawang hakbang ang pagbibigay ng larvicidal kit sa mga bayan na may mataas na kaso ng dengue.
Nag-allocate na po kami sa bawat munisipyo para po makapagbigay ng larvicidal. So especially now, after, after this typhoon, maraming mga stagnant water. So yung pagbigay po namin ng mga larvicidal sa mga munisipyo, most especially sa mga areas na madaming affected ng baha, magbibigay po doon. Programa din po yan ng ating governor together with the P H O po para mag-, yun po yung mga preventive measures to lessen the cases of dengue po.
Tinututukan din ng Provincial Health Office ang sampung mga bayan at lungsod na nasa ilalim ng dengue watch list at pinagtuunan ng pansin ang mga bahaging binaha matapos ang bagyo. Tumulong na rin dito ang pamahalaang panlalawigan sa pagsasagawa ng fogging at distribusyon ng mga kagamitang makatutulong sa pagpigil sa pagdami ng lamok. Bawat munisipyo naman ay may alokasyong mga kailangang supply para sa larvicidal treatment. Mahigpit namang isinusulong ang five S strategy kontra dengue. Ito ay ang search and destroy, self-protection measures, seek early consultation, support for fogging, at sustain hydration. Pinag-iingat ang publiko at hinikayat na maging alerto at responsable sa pagpapanatili ng malinis na kapaligiran. Nakatakdang ipagpatuloy ng pamahalaang panlalawigan ang mahigpit na monitoring at pagpapatupad ng mga preventive at medical measures sa mga lugar na nasa watch list. Valerie Dismaya, R N G News.